Morning mga kakulot, dito nga pala kami sa Batangas ni Aly. Ayan si Aly oh. Ang aga-aga na sa labas agad nagpapadumi kasi titingnan namin yung mga Wonder Pets dito. Kaya siya, ayan, excited na excited agad si Aly pumunta sa mga Wonder Pets. At meron kami naririnig dito sa kulungan. Titingnan na natin mga mga kakulot. Ayun no, amoy na lang shorter pala yung nakakulong dyan mga kakulot, no? Big time yung mga tao dito. American shorter, nasa Batangas lang, no? Kasi meron din kalapati. Ayun, no, marami silang kalapati dito. At ito pa nga pala yung kambing na lumalapit kay Aly. Kaso parang ayaw ni Aly. Oh, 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 oh. Pero gusto na siya ng kambing, oh. Pero ayaw ni Aly niya. Tapos ayun yung ibang kambing dyan mga kakulot, oh. Tapos ito yung view naman dito sa Batangas kala Ate Ina. Sa Tubi, Batangas, eh, no? Tapos merong mga kambing na parang pagala-gala lang dito. Tubuhan nga pala dito mga kakulot, no? Tapos, wala pang alas sais pero si nanay naglilinis na, oh. Parang ganito yung mga tao dito, no? Ang aga magising, no? Di katulad sa, May sa Maynila na hapon na tayo gumigising. Yan, nilalapitan talaga siya ng best friend niyang isang Wonder Pets dito na kambing, no? Pero ayaw talaga ni Aly sa kanya kasi nagagalit siya. Yan, uh, pero dikit pa rin ng dikit tong isang Wonder Pets na to. Tapos, mga kakulot, ayan, ito, meron palang mga bunga yung dalandan dito, mga kakulot, no? Kaso wala pang pwedeng kainin, kaya babalikan na lang natin yan sa susunod, mga kakulot. Tapos ito nga pala yung si Bayaw, ang asawa ng ate ko, si Kuya Jay. Tapos ayan, yung kambing na naman, no? Ayaw talaga siyang lubayan, mga kakulot, no? Eh na, sinusundan-sundan pa rin siya, mga kakulot. Kahit umatras na kami, mga kakulot, susundan pa rin siya ni ng Wonder Pets na yan, mga kakulot, no? Bakit kaya siya nilalapitan na itong kambing to, no, mga kakulot, no? Tapos tinitingnan siya. Tapos, ilalapag natin si Aly. Tingnan natin yung gagawin niya, mga kakulot, ha. Ay, no. Op, op. Naglalaro-laro muna siya. Sanay na sanay siya sa mga damo, mga buhangin. Kaya tatawagin natin siya ngayon, mga kakulot, to. Eh, oh, buwawa na siya, mga kakulot. Tapos pupuntahan natin yung best friend niya, kambing. Eh, nasa gilid ko lang yung mga kakulot. Di pa nakakita ng camera. Eh, nyo, best friend niya, hinawakan natin. Tingnan natin kung anong gagawin niya, no? Di, alpot-pot, up, up. Amoy-amoy. Titignan niya, uy, tapos siya, tumakbo na mga kakulot, to. Uy, ang bilis mga kakulot. Hindi ko alam kung aso ba talaga si Aly o dagang kambing o ano. Ay, dagang kambing tuloy. Dagang koneho. Ang bilis niya mga kakulot. Uh, hyper na hyper siya mga kakulot. Tignan niyo kung gaano siya kabilis tumakbo mga kakulot, no? Ganyan di ba aso niya pag nakakalabas tapos sa lupa siya? Arurot talaga mga kakulot. Tignan niyo, wee!
Oh, bilis-bilis niya mga kakulot, oh. Tapos atras tayo ng konti. Patayo, upamping. <laughs> Tinatakot niya pa yung mga kambing mga kakulot, no? Napakatapang niya mga kakulot, oh. Pinupunta niya talaga isa-isa yung mga kambing. Kala mo talaga napakalaki niya, eh, no? Boom, boom, nasan na siya? Op, op, yun na, nasa doon na. Uy, bumibilis siya talaga parang flash yun. Uh, na, si nanay nagwawalis. Ang bilis niya talaga mga kakulot. Ganyan ka-hyper yan mga kakulot. Lalo na pag nakakalabas siya ng bahay. Kasi pag umaalis kami ng bahay, ang mga pinupuntahan namin mga nature katulad ng mga dagat, katulad netong sa Batangas. Madalas kami dito sa Batangas kasi parang ito yung pahinga namin or playtime ni Aly Putput. Tignan niyo naman kung gaano siya kasi, di ba mga kakulot? Sino-sino ba naman hindi matutuwa at babalik-balik talaga dito kung makikita niyo siya. Kanya kasaya. Tapos mga kakulot, eto may nakita ko ditong eto parang bolang kristal mga kakulot, napakaliit. Ayan pa yung nasa lubong, pero yung iba maliliit pa. Pero itong isang bolang kristal dito mga kakulot. Ayan o, yung dalawa dito maliit pa, no? Mga kakulot to. Pero ito, grabe itong talong na to mga kakulot to. Ano kaya itong talong na to? Bakit kaya pabilog, no? Eggplant. Egg talaga siya kasi bilog yun. Tapos mga kakulot, syempre, ito talaga yung pinunta namin. Pagkatapos namin sa lupa, pumunta naman kami dito sa dagat. Ayan, no? Gustong gusto rin ni Ari yan dyan mga kakulot, no? Dahil, ayun yung nature talaga namin. Kaya, kumuha ako ng small breed na aso para may travel buddy ako. Ngayon yan si Aly, oh, eh, ang bilis-bilis. Ang saya-saya niya pa rin kahit saan talaga siya dali mga kakulot. Hyper na hyper tong si Aly, kaya ang sarap-sarap kasama niya mga kakulot. Tsaka ano, hindi siya umaangal mga kakulot or nagugutom habang nasa biyahe kami. Matutulog at matutulog lang siya. Pero pag nandun na kami sa destination mga kakulot, ganyan siya ka-hyper, no? Ang sarap niya talaga kasama kasi. Ayun, oo, oh, tinatawag na siya ng mga kasama namin. Oh, maliligo na daw siya sa dagat. <laughs> Eh, tapos, sikat na sikat yan dyan mga kakulot. Eh, siya mga kakulot, oh. Alam mo talaga, ay nga sa dagat mga kakulot daw. Ay, do, nagdadalawang isip pa mga kakulot, oh. Pero maya-maya mga kakulot, tignan niyo mga kakulot ang gagawin niya ni Aly Putput. Up, up, ayan na siya mga kakulot. Oh, hindi na video natin. Ang pangit ng anggulo, lumalaway na siya dyan mga kakulot. Napalangoy na nga pala siya dyan mga kakulot. Ano, eeeeee, sarap-sarap. Paborito niya talaga yung mga dagat tsaka sa ay mga bundok mga kakulot. Kaya kahit saan kami pumunta, lagi ko siyang kasama mga kakulot. Ayun lang, maraming maraming salamat mga kakulot. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta.